Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Brian Newson na isa nagpapatunay na napagaling ni Brother Eric. Nagpapasalamat po ako unang-una sa mahal na Poong Hesus Nazareno at sa aking pinsan na si Brother Eric. Ako po ay naaksidente sa barko, nahampas po kami ng alon na nagka-damage po yung aking pancreas, lapay. Tapos, inoperahan po ako sa Manila Doctors. Nakakala ko po ay yung opera sa akin ay uulitin. Hindi po ako nagdalawang isip na lumapit sa aking pinsan na nagtiyaga din po akong pumila. Hanggang sa ngayon, okay na po ako, napagaling niya po at bumalik na yung katawan ko. Brother Eric, pinsan, maraming maraming salamat sa iyo.